Dia tahi dah.
Nah, saya punya budak ada satu, saya punya budak satu, dia sedang belajar lah di Johor.
Kita macam tu.
Dia habis SPM saya suruh dia ambil driving license.
Ambil terus, bagus.
Ya, saya suruh dia belajar.
Sebab benda tu kita nak pakai lah.
Keperluan juga.
Keperluan.
Macam saya punya wife pun begitu juga dulu. Saya paksa.
Yang anak saya seorang tu kan.
Ha.
Nah, lesen habis form 3 dia ambil lesen motor. Form 5 habis ambil kereta.
Ya.
Nah,
Sekarang kurang kita ada insurance, Pak. Contoh dia sebab insurance lah kalau ada driving license ni. Kan ada apa-apa hal
senang lah.
senang. Ya.
Dia tidak, orang cakap dia, kita pun nak takut.
Iya.
Ini anak aku beritahu dengan aku punya anak buah
Pause. Magandang araw sa lahat, guys. Andito kami sa loob ng sasakyan.
bawa ambil lesen.
Nag-grab nga pala kami, guys. Tapos
Tidak lama.
Lama.
maglalakad-lakad kami dun sa Taman Botani, Labuan.
Ambil komputer dah. Belajar dia, dia lagi pandai anak buah tu. Lori dia boleh bawa, van dia boleh bawa.
Yan, samahan nyo kami, guys.
Kita bawa tahu lah.
Titignan natin kung ano yung loob. Tapi sabi ng mister ko, napakalawak sa loob. Kaya, ayan. Lakad-lakad tayo.
Ah, sampai.
Sampai.
Nanti kalau sini pun boleh dapat Grab siapa kan?
Oh, senang, senang.
Senang.
Bandar senang lah.
Okey.
Ang nice, may house sa puno. Ayun, oh. Hindi kita kasi <laughs> berdeng-berde. Pero hindi pwedeng akyatin, guys. Ito, ang daming mga sira-sira, guys. Ayan, napakaganda at napakalawak. Kami nga <laughs> pala, tatlo lang ang tao na nandito. Ang init pa, guys. Pero malamig siya kahit na mainit. Ayan. Sayang, oh, may swimming pool pero marumi na yung tubig. May pa-sliding pa naman sana. Ang ganda, oh, ang nice. Pero hindi pa nila inayos. O baka yung wrong timing lang kami sa pagpunta. Hindi nila napalitan yung tubig. Yan si Bimbi. Ang init, gusto niya daw maglaro sa playground. Tatlo lang <laughs> kami na nandito. Ayan, tingnan mo siya. Mag-isa lang siya na nandun. Nagsiswing. Ayan. Joke lang pala. Sinamahan pala siya ni Daddy. Hindi pala siya mag-isa doon, guys.
Wee!
<laughs>
Hot de Bimbi. Hot.
Guys, hindi kami prepared. Ayan. Ang init-init, naka-long sleeve ang buang. Ayan, oh. <laughs> Sarap maghubad dyan. Sabi ko, hubarin ko to. <laughs> Hindi kami kasi prepared, guys. Guys, tong video nga pala ito ay nung pumunta kami ng Labuan, itinabi ko lang muna kasi sabi ko, i-upload ko pag nag-start na naman ako ulit mag-vlog. Ayan. Tinabi ko lang siya kasi sayang naman yung memories. Yan, naglakad-lakad kami. Yan. Pero na-enjoy na rin kahit na mainit dyan. Ang ganda ng lugar. Ayan. Nakaka-relax. Sarap mag-exercise. Siguro pwede mag-bike dito. Yan. May jogging. Tapos pumunta kami sa town naman. Yan si Bimbi. Bibili siya ng pagkain ng kalapati kasi gusto niyang pakainin yung kalapati. Andito kami sa Victoria Park. Sa town ng Labuan naman kami. Ayan. Sa gabi naman ay umorder kami dito sa Labuan Curry House. Ito yung in-order ni Daddy, yung chicken curry with rice na yan, guys. Tapos yung kay Bimbi, fish sweet and sour with rice. Tapos yung akin ay lemon chicken with rice. Ang sarap. Na-enjoy namin yung ulam. Sarap. Yan, guys. Sana nag-enjoy kayo sa old video <laughs> namin sa Labuan. At ito na, guys, pauwi na kami sa amin, sa KK. Matagal na itong video, guys, ha. Tapos ngayon, ito na nangyari sa amin. Ito latest na ito, guys, na nangyari sa amin. Ayan, binaha kami. Ayan, mga 6 o'clock nag-start. 6 o'clock, something like that. Nag-start na pumasok sa loob ng bahay. Tapos doon kami nakatulog sa kabilang bahay. Ito, kinaumagahan na ito. Umuwi ako, <laughs> guys. Kasi ayan na, tignan niyo, guys, yung nangyari. Naging swimming pool yung bahay namin sa loob. Ayan. Wasak na lahat. Sirang-sira lahat ng mga gamit namin.
Yan, hindi naman araw-araw yung baha dito, pero paminsan, minsan sa loob ng 2 taon, ganyan. Ito, yung nangyari sa amin. Akala namin hindi na mapapasok yung tubig pag bumaha. Nilagyan ni Elon yung harang. Pero anong nangyari? Mas lalong lumala. Umabot sa lampas na tuhod yung tubig. Kaya umalis kami. Hinayaan namin yung bahay na nakaganyan lang lahat. Pati yung refrigerator namin bumagsak, yung TV, yung mga cabinet, lahat. Sofa nabasa, ayan. Pati yung higaan namin, yung bedsheet, yung kutson <laughs> namin nabasa. Ayan, lahat. Wasak talaga, sirang-sira. Wala nang naiwan sa amin. <laughs> Kaya, eto. Tapos ako lang naman ang mag-isa dyan. Tapos si Bimbi, kaming dalawa. Tulong-tulong. Ayan, yung bigas nga namin, ayan. Bago ko lang yan nabili, guys. Yan. Sayang. Nabasa din yan. Lahat. Lahat ng mga pagkain sa kusina. Kasi nadaganan siya ng refrigerator. Nakalagay sa taas ng lamesa. Ayan. Naiiyak kami ni Bimbi dalawa kasi sa gabing yan kan, kami lang dalawa. Wala kaming kasama. Yan. Tapos kinaumagahan, ito ang nangyari. Bumagsak bigla yung cabinet. Nag-iisang cabinet na nga lang. Tapos mayroon akong kaibigan na bumisita, tinignan yung <laughs> sitwasyon namin. Binigyan kami ng bigas, mga ganon. Mantika, yung mga ganon, mga goods, mga biskwit. Yan, napakabait niya naman. Hindi lang kaming binigyan niya, siguro nasa limang families ang nabigay niya. Tapos, pagkahapon ay pumunta kami dun sa barangay, yan, barangay kung sa atin. Ayan, namimigay sila ng 30 pieces yung mga nasalanta ng sobrang
Tapos may kaibigan din akong nagbigay ng pera, 50 ringgit. Tapos yung isang kaibigan namin na, ayan, namigay ng paunti-unti, may mga delata at mga Maggi.
nila ng, Dami. Ayan, pinaghalo ko na rin yung binigay ni Julia kanina. May bigas na 10 kilo, yung kay Julia 5 kilo, yan. Tapos may tubig, mga biskwit, mga <laughs> ganyan. Kahit papaano na matuwa ka na rin dahil sirang-sira. Tapos ito na yung kaibigan kong si Lucy.
Panat sudah. Apa?
Sinamahan niya ako na maglinis. Naawa siya sa akin.
Kau cakap Auzan.
Ayun, samahan niya daw ako. Ayan. Naglinis siya. Tapos masakit yung paa niya.
Bersih sudah saya punya lantai yang marmol.
Wala na. Sirang-sira na yung, tinanggal ko na yung ano Sakit ng paa niya daw.
dyan. Sakit kan?
Yung isang sofa, ando na sa labas. Tapos ito na yung itsura, <laughs> guys.
Ay, may gana pa ba kayong <laughs> magpaganda ng bahay pag laging binabaha? Siguro yung magandang solusyon ay ipataas na namin, pero hindi pa ngayon. Baka sa susunod. Tapos gumawa ako ng ice candy. Ito. Binigay. Nakauwi na nga pala si Daddy Elon. Tapos, ayan, na-surprise siya sa loob. Para di siyang naiyak. <laughs> Nakita niya na magulong-magulo yung loob ng bahay.
Candy. Kung tawagin dito sa Malaysia ay ice cream.
Guys, napagawa ako ng ice candy. Biglaan lang yan, guys, kasi gusto ko lang subukan kung gumagana pa yung refrigerator namin na nabagsak. Ito, nandito na kami sa bahay ng kaibigan ko.
Lambat sudah kami punya makan.
And papunta na kami kay Bimbi. Sunduin na namin si Bimbi sa school. Tapos tinikman ko yung ice candy ko, guys. <laughs> Pait, guys. Biglaan kasi yan kasi yung avocado ko hindi pa naman masyadong hinog. Ayan, ang pait, guys. Bahala na yung kaibigan ko. <laughs> Siya na lang ang mag-adjust. <laughs>
Kain tayo, guys. Ito, piniritong tuna, malunggay. Tapos may seaweeds. Ayan, guys. Sarap, masarap, masarap. Tapos may chili. Yan, toyo. Toyo mansi.
Guys, joke lang pala, hindi pa pala tayo pwedeng kumain. Ito na, guys, dumagdag ako ng manok, piniritong manok, tapos okra, at nag-slice ako ng pipino. O, ito na, guys, ito na yung totoo. Kain na tayo, guys. Yan na yung vlog for today, guys. Thank you for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe. Bye!
<laughs>